Uh, medyo at this point, ano, it would be premature to be able to be discussing that, no? Kasi sa aming pananaw, sa mga base sa mga nakikita namin ngayon, siya po ang uh, isa sa mga most guilty with regards to the operations of uh, human trafficking and the scamming in uh, Bamban and possibly in Porac, no?
Mm.
So uh, we, we wouldn't be open to uh, to having that discussion at this point. To be able to qualify as a state witness, not only are you uh, one of the, if not the least guilty, kundi dapat din po yung inyong testimony should be able to pin down some of the other uh, principals who may have more uh, responsibility as far as the conspiratorial crime is concerned. Pero sa aming pananaw ho kasi, uh, at this point po, ano, at this point, uh, I, I could not speak for the future.
Mm.
At this point, isa siya sa pinaka-guilty po eh.
Mm.
So, uh, we wouldn't be open to to having her as a straight state witness at this point.
Mm.
Hindi pa po, may ibang mga ahensya pa po na nagbubuo ng kanilang mga kaso laban po kay Mayora.
Mm.
Uh, we've been having discussions with most of the agencies concerned, and uh, uh, we're just, I, I personally, I would like to defer to them as to when they would uh, choose to file the cases po. Kasi siyempre nakadepende naman po yan doon sa kanilang appreciation po ng kaso.
Mm.
Pero patuloy po ang pag-uugnayan ng iba't ilang mga ahensya, iba't ibang mga ahensya in relation po dito sa kaso ni Mayor Alice Guo. It's almost the same. It's almost the same. If you're going to take somebody as a star witness, parang sinasabi mo na rin na state witness siya. So parang minimitigate mo na yung kanyang criminal responsibility po. Ano. So, uh, wala pa po kaming discussions na ganyan among the panel po. Uh, interagency body po ito, P A O C, D O J, C I D G, and so on and so forth. Wala pa po kami sa punto ng discussion na yan sapagkat yun nga po, sa aming pananaw sa puntong ito ng pag-appreciate namin sa mga ebidensyang nakalap namin, eh, napakalaki po ng kanyang responsibilidad dito sa usapin na ito. Uh, pero yun nga, I cannot speak for the future kasi baka mamaya yung kanyang testimonya ay meron pang mas madidiin na uh, mas malalaking mga tao or mas dahil sa kanyang testimonya ay baka ma- mapasara natin ng tuluyan ang ilan sa mga malalaking mga scam farms dito.
Mm.
Uh, ay, hindi ako pwede magsalita ng patapos. Pero ngayon nga po, at this point, hindi pa po namin napag-uusapan yan.